Hello guys, good afternoon o magan Diyos pa rin na hapon sa inyo gabos. Ang vlog ta po ngunyan ay ini po importante sa satuyang mga paratanom, lalo na sa mga dis nadidisgana sa pagtanom ng sili kung ini inaatake. Sa ngunyan po, sa satuyang tanom na sili, nadisganar naman po ko tayo inatake kang lapnos kang last month, January, maurang po pag January. Ngayon lang kang mag-abot ang kabangaan kang February, ah, sa tuya pong nahiling ang satuyang sili na magayon. Let's go, ipapahiling ko po sa inyo ngunyan. Let's go. Uh, sa ngunyan na hapon po, ayan na po kita di sa tangod ko sa tuyang tanom na sili. Totally guys, uh, di ko po aram kung uh, last January po kaya inipig para atake kang lapnos sinapabayaan ta. Uh, di ko aram na ngayon na kabangaan kang February ta sige na ang init. Grabe na po siyang bunga. Re-re nagdinoy, pahiling mo sa camera kung gaano kagayon ang sa tuyang mga tanom na sila yan oh. Hmm, hindi po, hindi may ugaman eh. Nakatago diyan, oh. Ayan, oh. Kaya nga okay, dali. Ayan. Hindi pa. Hindi, hindi. Hmm, pantulong, pantulong puon po niya. Ayan. May may mga hinog na na pwede tang ipropagate asin padakulon. Asin digdi pa noy. Ini sa pang-apata. Ini ang pang-apat na puon, ayan. Oh, ayan oh. Hmm. Asin ini ang panglima. Hindi mo itutok magkatangay mahiling nila ang bunga. Ayan. Ayan oh. Dili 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 nga. Hmm, nahiling. Oh, ayan. Kasi may na po siyang malapnos kang mahiling. Ayan, ayan, oh. Asin ini. Yan ang panglas na pampito tang sili, ayan, dakol-dakol bunga, oh. Ah, makaka oh, yan, dili dili. <laughs> Ano ni camera tan ni.
Dai ko man pa.
<laughs> Hindi. Hindi mo yan. Ayan. Hmm. Okay na. Oh, yan lang po ang camera. <laughs> Yan lang po ang sa tuyang vlog ngayon na hapon. Ah, ang mga bunga po kani ang iba ipopropagate ta, papahinugon ta, asin papadakulon ta. Asin may target na akong area na tatanuman na sa hiling ko pwede kaming kumita. Kung daiman, so tama lang. Ah, dahil ko, dahil ko nag-expect na kumita ning dakol. Basta makadiit lang, maka, may pambagas-bagas man sana. <laughs> May pangbakal ning uh, panira, alang sira o balaw. Uh, lagan mong tili-tili, abanang sira. O di kaya dinailan. <laughs> Ayan lang. Ayan, ayan lang ang share ni Parauma sa indo. Sa mga susunod, ipapahiling ko sa indo kung paano kita magpropagate. Totally guys, may propagate na ako duman na sili.
Uh, totally uh, papailing ko to sa indo pag maara, madahom na siya. Pero pinatambo ko na talaga siya. Mga pwedeng abuton tong mga five hundred na poon. Sana makasurvive gabos asin uh, tumubo. O, yan lang po ang inyong lingkod Barangay Para nagsabing magandang hapon.